Tayo ngayon may chicheck upin isang sasakyan. Ito ay Ford Ranger. Ayan. Ito raw ay lumalagitik lang pag ini-start. Ating titistingin. Ayan, pakinggan natin. Ayan o, nalagitik lang siya oh. Nalagitik lang pag ini-start. Babaklasin natin ang starter at checkin natin kung may carbon pa o wala na. Binabaklas natin ang starter dahil nalagutok lamang siya pag in-start. Titingnan natin kung wala nang carbon or solenoid ang damage. Tingnan natin kung may damage ang solenoid. Ayan na. Ayan, madali lang pong baklasin ang starter ng Ford Ranger. Bale, apat na tornilyo lang. Dalawa, tatlo doon sa puwitan, isa sa solenoid. Okay, ito na. Saglit lang natin na baklas. Ngayon lang ito mababaklas. Okay. Atin munang bubuksan.
Ganyan, kumakuha eh. Sumasablay. Original pa yun eh.
Tingnan natin kung carbon brass or solenoid talaga.
Pag carbon brass, may pambalit din. Meron din.
Marami.
So, ano, kung kwan, yung meron pa rin, meron nabibili at.
Meron na, meron. Paras lang to ng mga ano, yung Ford Everest, mga pang Hyundai Grace na mga solenoid. Marami yan sa Auto Supply.
Huwag mo isasa
Okay, aha. Solenoid.
Ah, solenoid. Ah.
Mahaba ho ang carbon. Ayan na.
Ay, bili ka.
Ah, madilaw na naman.
Bibili natin yung magandang klase.
Oo.
Kay ano tayo bibili? Kay Del Rosario, doon merong magandang klase.
Maganda klase. Ah, baka may papalitan pa. Hindi naman natanggalin mo na.
Ito ang sample. <clears throat>
Kaya pala nasablay. Battery niya, bago battery niya.
Yan, yung piston nito sa loob. May piston kasi doon, oh. Yung kumukontak dito sa dalawang poste, hindi na nakontak.
Oh.
Papalitan natin ng bago. Okay, solenoid ang ating nakita ang diferensya. Nagdesisyon na si boss na
Bumili ng ba?
palitan na ng bago. Okay. Okay mo to. Tayo muna ay may susi. Okay, iuwi muna namin. Bibili tayo ng bagong solenoid. Kasi ganda nga naman ng sasakyan eh. I-re-repair. Maraming pera. <laughs> Bili lang tayo ng bago. Malinis muna ang loob. Lilihain ko lang to. Ayan.
May bulitas yan dito. Yan. Ito yung wag na wag natin kakalimutan. Kailangan itong bulitas na ito ay laging naka-sentro sa puwit nito. Ayan o. Huhulog natin doon. Yan. Atin ulit aasimbulin. At atin itong ibabalik at gagamitin ang sasakyan. Ito yung nabili nating solenoid. Yan. Ang tatak ay New Era. Yan, hindi ko alam kung ito itatagal. Basta't ilalagay natin. Bago naman. Hindi ko alam kung ito itatagal. Pero maganda raw ito, New Era eh.
Okay. Testing muna. Testing, testing. Papaikutin natin. Papasipain natin. Iyan. Nasunog ang aking kamay. Okay.
Oh, nangyari
Splice kasi, hindi mo kasi ginamit. Kaya naputol yung ano mo.
<laughs> Halos pumuhon yung wire eh. Oh.
Wala na. Nagpapagawa po, oh.
Solid pa naman. Buti sana kung ano, manipis lang.
Uy, napakahapdi, napakahapdi. Okay.
Okay na yan.
Bah, yan. Tumulog yan. At ay, nagpapadali. Yan.
Napakaluwag, napakaluwag, anuhin to, baklasin. Medyo mataas lang kaya medyo nahirapan tayo ng konti. <clears throat> Okay, last. Okay, naikabit na natin ang starter. Atin na rin ikakabit tong linya ng battery. Okay. Akin ang titestingin. Madalian lang to. Marami tayong gagawin. Okay, ayos na. One click na. Kanina eh, kahit anong gawin mo, wala na. Nalagitik na lang na nalagitik. Okay, tapos na tayo. Ito pala ay ano, ayan oh. Ford Ranger. Nalagitik lang pag in-start. Ito ay tumawag na sa Ford. Papaservisan sana sa Ford. Eh, nagtanong muna sa akin. Ayan, sabi ko yung solenoid. Eh, sige, baba mo ika at palitan natin ang solenoid dito. Pinalitan natin ng bago. 1,595 na. 1,595, bili namin ng solenoid.
Okay na. Naandar na. Hanggang dito na lang muna. Thanks for watching. Okay, shout out muna tayo mga kabrad. Shout out kay Manuel Garcia from Tarlac City. Crazy TV, shout out po. Wonder Bibang ng Poland, shout out po. Crazy Atot Siboy, shout out from Taytay Rizal. Kay Joey Verano, shout out. Dante Ganob from Angono, yeah, shout out po. Joey Verano, shout out. Kay Nadworks TV from Alaminos, Laguna. Kay Ernesto Marquez, shout out po. Kay Rico Trevino from Bulacan, shout out po. Kay Nanding Ibay, yan, si Nanding Ibay po from La Union. Kay Joey Aguirre from Labuan, Guisao, Pililla Rizal, shout out po. Kay Dublito Abril, shout out po. At siyempre, hindi mawawala ang aking mga silent viewers. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa suporta. At siyempre sa aking mga subscriber, maraming salamat po sa inyong lahat.